Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga nagtatanim ng droga na mga gwardya dyan sa MRT sa may Ortigas kasabwat ang mga teller. Kapag isinumbong mo, kakampihan pa ng mga teller. Meron din dyan sa LRT sa UN Avenue LRT Station, may gwardya dyan na sisitahin ka, tapos kapag nag-react ka sisinyasan niya ang teller at biglang tatawagan ang gwardya at tatakutin ka na papatayin ka at sasabihin sa'yo may bomba at droga ka. Modus ng mga teller at gwardya. Idinimanda na yan, kinampihan pa ng mga tiwaling fiskal ng Manila. Ang mga modus ng mga teller na nagbabanta na ipapakulong ka kasabwat ang mga gwardya. Kukuyugin ka at sa takot mo peperahan ka nila. Mag-iingat kayong mga pasahero sa LRT at MRT sa mga modus ngayon ng mga teller at gwardya. Dati ang modus nila ay eskandalo o pera. Kasabwat ng mga gwardya ay mga criminal na mga pulis. At pasasalitain ka na may bomba ka. At tatakutin ka na dadalhin ka nila sa presinto para ikulong. Sa takot mo magbibigay ka na lang ng pera. Kaya sa mga pasahero ng LRT at MRT, mag-iingat kayo sa mga teller ng LRT at MRT at mga gwardya na mga holdupper. Talamak yan dyan sa LRT at MRT. Kung sa airport ay tanimbala, sa LRT ang modus ng mga gwardya at teller ay tatakutin ka na may dala kang bomba. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.